Ang sinibak na alkalde ng Bamban at ang kontrobersyal na si Alice Guo, na sentro ng investigasyon ng Senado tungkol sa mga ilegal na online gambling operations na pinapatakbo ng mga Tsino sa Pilipinas, ay hinihinalang tumakas sa bansa at pinaniniwalaang nagtatago na ngayon sa ibang bansa. Sa kabila nito, tila may mas nakakatakot pang sikreto ang nalaman ng mga autoridad matapos mapag-usapan na balak pumunta ni Guo sa kilalang Golden Triangle region sa mainland Southeast. Ano ang Golden Triangle? At bakit sinasabing kapag nakarating dito, si Alice Guo ay katapusan na ng lahat? Ano ang magiging epekto ng pagtakas ni Guo sa investigasyon na nangyayari ngayon sa Pilipinas? Ito ang ating aalamin. Kamakailan, nadakip ang kapatid at kaibigan ni ex-mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Ito ay sa kabila ng mga hinala na nakatakas na pala itong TG si Guo sa Pilipinas. At walang kaalam-alam rito ang autoridad kahit na ang mga investigador. At ang nakakapagtaka rito, paanong nakatakas ang babaeng ito na hindi namamalayan ng karamihan? Samantalang laman siya ng balita kahit saan, suki rin siya ng mga memes sa social media at laging pinag-uusapan sa Senado at sa mga hearing. Pero tila para bang palos itong si Guo dahil sa kabila ng mga mata na nakatingin sa kanya ay nagawa niya paring posible ang imposible. Ito ay ang tumakas ng walang nakakaalam. Tila napakalaking sampal ito para sa gobyerno ng Pilipinas maging sa mga nag-iimbestiga sa Mayora, para bang sinasabi na walang pangil ang batas at madali lamang itong takasan. Para bang ginawang bata ng Guo ang mga kapulisan at mga tao sa Senado dahil sa kanyang pagtakas. Malamang sa malamang kung nasaan man ngayon si Guo ay tiyak natatawa na lamang ito sa kapalpakan ng mga investigador sa Pilipinas. Sinasabing noon pang Hulyo 18 at tumakas si Guo papuntang Malaysia bago tumungo sa Singapore, ayon mismo kay Senador Risa Hontiveros. Ayon pa sa senadora, tila planado ito dahil doon pa nagkita-kita ang buong pamilya ng Guo bago sabay-sabay pumunta sa Indonesia. Kasabay rin ni Alice Guo sina Cassandra na kanyang kaibigan at kanyang kapatid na si Sheila Guo. Subalit nitong nakaraang araw nagulantang ang lahat dahil sa pagkakahuli ng dalawa sa Indonesia, hinuli ito ng mga autoridad habang si Alice Guo naman ay muling nakatakas sa batas. Tanong tuloy ng karamihan, bakit hindi nahuli si Guo sa Indonesia? Bagaman ang kanyang mga kasama, sina Sheila Guo at Cassandra Ong, ay nahuli sa isang mall sa Riau, Indonesia noong Agosto 20, si Alice ay nakaligtas sa kabila ng mahigpit na pagbabantay ng Bureau of Immigration, BI, at ang kanyang pangalan ay nasa hold departure list.
May mga ulat na maaaring gumamit si Alice ng backdoor o mga alternatibong ruta upang makalabas ng bansa na nagpapahiwatig na may mga taong tumulong sa kanya sa kanyang pagtakas. Ang kakulangan ng mga record ng immigration sa kanyang pag-alis ay nagbigay diin sa mga katanungan kung paano siya nakatakas ng walang kaalaman ng mga autoridad. Nauna na sinabi ng Bureau of Immigration na mahigpit nilang binabantayan si Alice Guo, pero sa kabila ng mahigpit na ito ay nagawa paring makatakas ng kontrobersyal na mayora. Ang mas nakakatawa pa rito, habang patuloy palang naghihearing at nagtatalo-talo ang mga senador at mga autoridad sa kaso ni Guo, ay wala na pala ito sa bansa at nagpagala-gala na lang sa Indonesia, Singapore at Malaysia. Ayon sa mga autoridad, isa sa tinitignan na anggulo ay dahil walang blue notice o red notice na inisyu laban sa mayora ng panahong iyon dahil ang kaso laban sa kanya ay nakabinbin pa sa Department of Justice. Ito ang maaaring dahilan kung bakit hindi siya agad nahuli sa mga airport at seaport. Isa pa sa tinitignan ay matagal bago na ibigay ng Bureau of Immigration ang impormasyon sa Department of Justice tungkol sa pagtakas ni Guo dahil kailangan nilang i-validate ang mga detalye. Ito ay nagbigay daan para makaligtas siya sa unang mga araw ng paghahanap sa kanya. At ang pinakamalapit sa katotohanan ay malamang ay may mga tao na tumulong kay Guo na makaalis ng walang record, gaya ng paggamit ng mga barko sa mga hindi karaniwang ruta. Ang kanyang kakayahang makatakas ay nagpapakita ng mga kakulangan sa sistema ng imigrasyon at batas. Paano ko ito nasabi? Dahil hindi ito magagawa ng isang pangkaraniwang kriminal kung wala itong malakas na koneksyon at kapit na taga-gobyerno. Malamang, ang taong tumulong kay Guo ay isang mataas na opisyal at hindi lamang ito isa, kundi marami sila. Ito ang dahilan kung bakit malakas ang loob ng mayora na umalis at tawanan lamang ang mga kaso na nakabinbin sa kanya. Nagpahayag ng matinding galit si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtakas ni Alice Guo. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang may gugulong na ulo dahil sa mga taong tumulong kay Guo na makaalis sa bansa. Ipinahayag niya na ang mga responsable sa kanyang pagtakas ay mananagot sa batas. Ayon sa kanya, ang insidente ay nagbigay diin sa mga problema ng katiwalian sa sistema ng hustisya sa Pilipinas na nagdudulot ng pagdududa sa tiwala ng publiko. Sinabi niya na ang isang masusing investigasyon ay isinasagawa upang matukoy ang mga taong sangkot sa pagtakas ni Guo.
At tiniyak niyang walang sino man ang ligtas sa mga parusa. Lahat ay mapapanagot kahit pa may posisyon o wala sa gobyerno. May bali-balita na nasa Bali, Indonesia na pala itong si Guo sa kalagitnaan pa lamang ng Hulyo pagkatapos au nakuhanan pa ng litrato sa Kuala Lumpur, Malaysia pagsapit ng ika-21 ng Hulyo. Tumungo ito sa Singapore at doon nagtagal ng halos isang buwan ay nakipagkita sa kanyang pamilya, na para bang nagre-reunion lang at walang iniisip na siya ay wanted na sa mga autoridad sa Pilipinas. At noong Agosto 18, tumungo na ito sa Indonesia at doon nga namalagi kasama si Cassandra at kapatid na si Sheila Guo na kamakailan lamang ay nahuli ng mga autoridad. Dismayado naman si Senator Gatchalian sa mga taga-Bureau of Investigation dahil halos isang buwan na pala wala si Guo sa bansa ay wala man lang nakapagsabi sa kanila o nakapagtimbre, tila ba talagang may mga tao na nasa likod na tumutulong para makatakas itong si Guo. Ngayon sinasabing nasa Indonesia pa rin si Alice Guo, subalit kung iniisip ng iba na sa China ang kanyang susunod na destinasyon ng pagtakas, nagkakamali kayo dahil may lumalabas na impormasyon na nagmula kay Winston Casio, ang tagapagsalita ng Philippine Anti-Organized Crime Commission. Sinabi niya na sa Golden Triangle magtatago si Guo at posibleng doon na mamalagi. Pero bakit sa Golden Triangle? Ano ba itong Golden Triangle? Ang Golden Triangle ay isang rehiyon sa Timog Silangang Asya na sumasaklaw sa bahagi ng Myanmar, Thailand at Laos. Kilala ito bilang isang malaking lugar ng bundok na may sukat na humigit kumulang 200,000 square kilometre at ito ang isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng opyo sa mundo. Pugad rin ito ng mga ilegal na droga at mga sindikato na humahawak ng mga pasugalan at extortion. Ang mga autoridad tulad ng Bureau of Immigration ng Pilipinas ay nagbigay ng babala na nagbabantay sila sa mga galaw ni Guo at nakikipag-ugnayan sa mga counterpart sa Indonesia upang masubaybayan siya. Gayunpaman, ang Golden Triangle ay may reputasyon bilang isang lugar kung saan madali para sa mga tao na magtago mula sa mga autoridad dahil sa mahigpit na kontrol ng mga sindikato at ang kakulangan ng epektibong pamahalaan sa mga lugar na ito. Sinasabi rin kasi na ang pamilya ni Alice Guo at ang Fujian Gang na kabilang sa kanilang pamilya ay may business partner sa Cambodia na humahawak sa mga ilegal na aktibidad sa Golden Triangle. Ito rin daw ay parte lamang ng mas malaking sindikato sa buong mundo. Kung sakali ngang makarating si Guo sa Golden Triangle, ay katapusan na raw ito para sa Pilipinas dahil mas magiging malabo na na mahuli pa si Alice Guo kapag ito ay nakapagtago na sa nasabing lugar.
Kilala kasi ang Golden Triangle bilang isang crime-infested area na kontrolado ng mga sindikato at triads. Ang kawalang katatagan at kakulangan ng epektibong pamahalaan sa rehiyon ay nagbibigay daan para magtago ang mga kriminal tulad ni Guo. Ang pamilya Guo ay iniulat na may mga interes sa negosyo sa gambling sa Cambodia. Ang mga ganitong negosyo ay kadalasang hindi rehistrado at maaaring may mga koneksyon sa mga iligal na operasyon na nagiging sanhi ng mga alalahanin sa mga autoridad. Ang mga bansa sa Golden Triangle ay walang extradition treaty sa Pilipinas, kaya mahihirapan ang mga autoridad na ipatupad ang batas laban kay Guo kung siya ay makarating doon. Sa kasalukuyan, wala pang naipapalabas na warrant of arrest laban kay Guo, na nagbigay daan para sa kanya na makaiwas sa pag-aresto sa mga bansang ito. Sa huli, ang mga hakbang na ginagawa ng mga sindikato sa Golden Triangle upang protektahan si Alice Guo ay nagpapakita ng mga hamon na kinakaharap ng mga autoridad sa Pilipinas sa kanilang pagsubok na mahuli siya. Ang pagkakaroon ng malawak na network ng mga kriminal, kakulangan ng extradition treaties, at ang lawless nature ng rehiyon ay nagbigay daan para kay Guo na makahanap ng kanlungan at makaiwas sa mga autoridad.